Yan. Ito daw sinasabi nilang Little Palawan. Wow. Ito mo yung ano, ganda ng ilog oh. Linis. Yan oh.
Pa.
Sarap paliguan.
Pa.
Ha.
Kuhanan mo muna to dito.
Ah.
Tapos, ano, saka ipaghuli mo na ako. Ito yung cellphone ko gamitin mo. Unahin mo muna yung palibot.
Punta muna ako, upo muna ako sa sulok. Tingnan kong view kung ano maganda. Tapos, ito. <laughs> Pinakasulok ka, upo. Tapos bigla may lumitaw ahas, no? Hihi. Hmm? Ganda. <laughs> Ah. Nasa lalim kami, boys. Lamig. Uy. Oh, yung hindi pa nakapunta dito, punta na kayo dito. Oh. You know. Nakapag-live ka, ma?